Seth Fedelin miss na miss na daw ang kanyang chin, nag-emote ng araw ito sa bangka. Talaga nga naman agad-agad na nagtrending ang litrato ng FranSeth kasama si Tito John Ling at ini-repost nga ito ni Seth Fedelin sa kanyang I G story. Kasamang araw ba sa namiss ni Seth ang tito o si Francine lamang ang namiss? Narito ang mga litrato. Ayon pa sa ilang post ay nahiya ka pa Sethy boy, ako na mag-adjust. Na-miss ni Sir John ang FranSeth pero mas miss naman ni Seth yung Barbie niya with the sad emoji. Don't worry Seth, uuwi na yon, ganyan talaga pag L D R. Mas miss ko din po sila tito. Talaga nga namang marami ang kinilig sa ginawang ito ni Seth at nagte-trending na nga sa social media.